Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon tayo kay Tatay Bakol. Ano? So, sumama tayo rito kay Tatay Bakol. So, mag-update tayo rito. Mag behind the scene tayo dito ngayon. So kung makita ninyo is kay Idol Pamaybay yung full video nito. So pakita ko din lang sa inyo na isa sa natabangan dito sa pamamagitan ni Idol Pamaybay ay si Tatay Bakol. So yan, pagkatapos nung kay Gingging, si Tatay Bakol naman ang nagkaroon ng project.
Are you ready?
Bahay ni Tatay Bakol na pinapagawa. So ngayon lang ako nag behind the scene dito. So malaki-laking bahay din tong kay Tatay Bakol, oh. Andyan si Tatay Bakol tumutulong din, tsaka si Uncle Danny, tsaka yung isa nilang kasamahan. Yan, bali tatlo silang gumagawa. So Tatay Bakol naman ay solo dito sa bahay na ito, mga idol. Puro mga kan ang kanilang ginamit, lubi. Good lumber ng lubi. Tuloy-tuloy ang trabaho din ito, mga idol, oh. Kahit umuulan sila, ituloy, utay-utay lang hanggang sa mahuman, hanggang sa matapos yung kanilang ginagawa.
Muna para may masilungan tayo pag umulan.
Okay, kapoy si dagan. Dagma pa ta.
Kapoy, lisod gid ka mudagan kol.
Mao gani, dagma pa ta.
Nas Tatay Bakol.
Oh, paano?
Diha na
Ana, ana. Dudong ray maghakot sa mga materyales diya, sin. Diha ra ka kol. Diha ra ka. Oh. Oh, ista nga. Pa. Pwede kape. Kape na lang pag init, pag painit na lang diyan ay kape dala na mo. Init na init. Kape na daw ila. Uwan-uwan biya.
Hangat.
Ipit kita ani ba?
Ayan guys, ang laki ng bahay parang ito ay gis por gis ang kanya buka. Ayan. So kasama din natin dito yung team dahil sila yung naghakot ng mga nakaraan. So ngayon lang naman kasi ako nakapunta rito dahil kita niyo naman kung nasaan ako lagi nagba-vlog. So yan oh. Kahit nag-iisa rito si Tatay Bakol, oh, edi malapit na siya rito sa mga kapitbahay, hindi kagaya dati na nandun siya sa bukid kung saan ay sulot, wala siyang mga kapitbahay o mas malapit na karatig. Sobrang layo din nung kung naalala ninyo yung mga dating video natin kay Idol Pamaybay na pinupuntahan pa natin siya ron sa pagkalayo-layo na kanya lugar. Tumatawid pa ng sapa. So katulad karon maulan, ngayon maulan, sigurado baha ito doon sa dinadaanan niya. Doon siya nahihirapan. So ngayon ay uunahin yata nila ang pagbubong kasi mahirap na maulan. Unahin nila pagbubong para daw ay kuan tuloy-tuloy yung paggawa nila rito sa baba kahit na ulan, hindi na sila mababasa. Ayan, hinakot nila yung yero galing dun sa kabilang bahay, in-stock nila. Yan yung mga materyales na nabili din ni Idol Pamaybay sa tulong ng mga sponsor niya. So yan, maraming salamat sa mga sponsor dito sa pabahay kay Tatay Bakol. Siyempre lalong lalo na sa pangunguna ni Idol Pamaybay, ano. Yan sana ipatuloy niyo suportahan ang bawat Team Butete. Gaya nito. May mga project sila kami. Ayan, sa ngayon wala pa akong project ulit ngayon do. Medyo matagal-tagal na tayong walang project dito. So at least nakakatulong naman tayo kahit pa paano sa mga sponsor ko na mga nagdaan. Maraming salamat sa inyo, no, dahil patuloy niyo sinusuportahan din itong ating mga kasamahan.
Nagmerinda muna yung ating mga labor, ano, yung labor na kinuha ni Idol Pamaybay. So yan, andyan sila. Talagang gusto nilang matapos din to kasi ngayon maulan na, gusto nilang mabubungan para naman ay iba-iba yung patak ng ulan sa kanila pag habang nagpapanday dito, hindi laging basa. So yan ano guys, paki-support ninyo ito, Pamaybay TV. Sa Idol Pamaybay TV, lagi natin kasama yan. Ayan mga idol, oh, nagmerienda naman sila ngayon. Ayan si Jandil. Huwag niyo kalimutan, isang bagong Team Butete na rin to. Malay sana makundi natin yung kanyang channel, mapanood. So ito guys yung ating mga yero na gagamitin pambubong. Ayan, oh. Hinakot nila. Tapos yan yung mga kahoy pang gagamitin sa mga suleras dito sa mga pagkapitan ng mga dingding. Ayan, oh. So yan guys, magsalita din pala ako dito na kung ano, bakit tayo ay nagkuha na muna kay Nanay Rosita ulit. Yun. Hindi ko na muna siya iba-vlog dahil nga ay parang nakon sa atin si Nanay. Siguro mga tama din yung mga sinabi ng mga ibang komentar ni Nanay. Medyo na-spoiled si Nanay sa atin or hindi naman natin siya tinolerate totally, ano, kumbaga ginawa lang natin yung deserve natin para sa kanya na alam nating makakabuti pero hindi naman naging success. So wala tayong magagawa doon, sinubukan natin ilang panahon, napakatagal nating inalagaan si Nanay. So talagang itigil ko na muna yung pagkuha ng update video kay Nanay. Ano, hindi, kung makitaan nyo man ako siguro mga behind na lang, pero hindi na ako yung nag-i-interview, sina Pamaybay or si GC Vlog yun. Pero sa ngayon is stop muna tayo dun. Mas deserve natin humanap ng mas ibang matutulungan. Hindi lang naman si Nanay yung nangangailangan ng tulong dito. So maraming salamat pa rin sa lahat na sumuporta sa akin ng panahon na binablog natin si Nanay Rosita. Alam niyo na mamimiss niyo si Nanay Rosita sa akin, pero nandiyan naman sila para i-vlog si Nanay, i-video. So yan, makakapag-update pa rin kayo para sa kalagayan ni Nanay Rosita.
So hindi ko lang kasi pinakita yung mga video nung nakaraan. Pinatayan ko na ng camera si nanay dahil talagang sinumbat na niya sa akin lahat. Pati pera niya, halos naghanap na rin siya sa akin na never naman tayong kumukuha ng ganong pera niya na kwan. So ganun talaga siguro yung ugali ng sabi nga ay tumatanda na. So yan, alam niyo naman yung issue kay nanay about sa ganyan. Pag tinanggal natin yung kanyang katulong, ayaw din niyang maniwala sa akin na tayo lang ang tumanggal doon sa katulong. Pero hindi alam ni nanay is sponsor naman nagpapasahod ron. So inutos sa akin ng sponsor na tanggalin. So sinunod ko lang. Wala naman akong karapatan na pigilan yung sponsor dahil okay lang din sa kanya kung may pampasahod tayo. Wala man tayo pampasahod sa kanyang katulong, kaya ating pina-stop. So yun, kinausap ko rin pala si Ate Sheila nung araw na yun, last kong video kay nanay. Sabi ko sa kanya, pinagbilin ko sa kanya na atiman na niya si Nanay Rosita dahil ako mag-stop muna ng pagpunta kay nanay. And then pumunta rin ako sa barangay noon. Wala lang tao sa barangay noong time na yun. Hindi ko alam kung bakit sarado ang buong barangay doon sa Tagbina. Pero sabi nila kung gusto niyo matulungan si nanay, lipat is ilapit sa bagong kapitan. Dahil Lunes pa naman yata uupo ang bagong kapitan, kaya siguro busy-busy pa. So sana matulungan tayo para kay nanay din ano. At shout out nga pala doon sa mga sponsor ko, kay Ate Vilma Bailon, kay Ate yung mga nag-sponsor kay Nanay Rosita, Lisa Torres, kay Ma'am Anonymous, kay Ma'am Juliet, ano. Napakalaking tulong nila para kay Nanay Rosita, kay Ma'am Elena, yan yung bagong sponsor na sinasabi kong ongoing, nagpadala na. So si JC Vlog ang napili ni Ate kan Elena na padalahan mag-manage para kay Nanay Rosita. So doon nyo na muna makikita sa kanila. So kung bakit ako naghinto kay nanay, siguro yung aking pasensya ay na ito pa naman, mahaba pa naman yung pasensya ko, kaya lang ay medyo masakit na yung mga kuan ni nanay, pati nare-review kong mga comment ana, hindi ko na rin nagugustuhan yung mga comment ng ibang tao na hindi naman nila alam yung katayuan. Pinagsasabihan din si Ate Sheila na ganun, pero hindi naman nila alam na si Ate Sheila eh simulat sa pool, wala pa ang Tembotiti ay inaalagaan na si Nanay Rosita. So dinaot din naman ni Nanay Rosita si Ate Sheila, kaya napapanood rin naman ni Ate Sheila yung ating mga dokumentaryong vlog kay Nanay Rosita. Kaya sabi niya eh, Hinto na muna siya dahil pinahinto na rin siya ng kanyang asawa pagpunta kay Nanay Rosita. Yan po yung dahilan bakit si Ate Sheila ay hindi na rin masyado pumupunta kay Nanay Rosita. So sa lahat ng nakakapanood itong video natin, paki-share, paki-like ng ating mga vlog. Ano. Huwag niyo kalimutan suportahan ang bawat team Butiti. Yan, si Idol Pamaybay, GC Vlog, Uha TV, Edison Butiti, at yung ating mga tropa sa taga-kabila, Boy Maas, Boy Tisoy, Donski TV. Ayan, huwag niyo kalimutan sila, Boy Balud, si J. Morins, Delos Ama TV, ano, si Jandil, bagong ating kuha na, si Small Butiti. So sana ay patuloy pa tayong lumaki ang ating team. So maraming maraming salamat dahil ay sinusuportahan niyo pa rin yung ating mga ganitong content vlog. Sa ngayon, hindi pa tayo makakita na panibagong pamilya na matulungan dahil ay medyo kumpa tayo ngayon sa low budget pa tayo. Wala pa tayong budget para makapag-scout ulit. So marami tayong prospect babalikan ng mga pamilya. Mga naipalabas ko na rin dito dati sa ating YouTube channel. Review na lang po kayo sa ating mga upload video. Napakarami po po na pwedeng matulungan sa ating mga video. So kung ako lang ay hindi ko naman kakayahin. So kaya ako nagpapasalamat maigi sa mga sponsor. So yan kina Ma'am Connie, ano, sa lahat pa na mga gusto magpadala na pantulong sa kababayan natin dito sa Pilipinas. Ay, maraming maraming salamat. So yan guys, ano, hindi ko na rin muna pakahabaan tong ating video. So kasama natin ang Team Butete rito para tayo ay makakontent dito kung ano man yung pwede nating magawa. Yan. Tapos na ng kabaak na bubong, ano, yan. Tayo, tag-abot tayo ng sin habang sila ay taga-panday sa taas. Tag-abot tayo ng sin sa kanila ngayon. Ayan guys, yan sa Tatay Bakol. Oh. Anga oy, anga oy. Ah. <laughs> Tay, dili ka na mabasa, ano?
Oh, kuang plywood, gid.
Ayan oh, guys, yan si Tatay Bakol.
Pagani atop.
Ah.
Tagad ra. Purado sab nimo ah.
<laughs> Kaya mabasa man siya dyan sa kon ba? Mabasa ba siya sa pagpanday niya sa baba? So kabaak na lang yung bububungan.
Dugang da po isa diha.
Ma'am Regio, dako kong pasalamat sa ila nga ila kong gitabangan nga naa na gyud, hapit na gyud ang taon mahuman.
Malapit na oh.
Magpasalamat kog dako in taon nga wa gyud ko nila pakyasa sa pagtabang. Labi na kang Sir Pamaybay ug sa iyang mga kaubanan, labi na sa iyang mga anak, iyang asawa. Magpasalamat kog dako sa ilang tanan. Mao ra to.
Great sa happy birthday si Ma'am Regio.
Great ko happy birthday ni Ma'am Regio. Na hinaot pa unta nga tagaan siya kabaskog sa panglawas, tagaan siya hataas nga kinabuhi ug dugang ug dagdag sa iyang kinabuhi. Mao ra. Salamat.
Saka kay way hagdan. Pero nganong na ingon ana man imong balay nga imong payag dito nga ibaw man gid ka nga maglisod ka og saka. Ato man nga wala man nimo butang hagdan. Balay dito sa
So yan guys, malapit nang matapos itong pagbubong sa bahay ni Tatay Bakol. So yan, congratulations na agad kay Tatay Bakol dahil isa siya na bigyan ng pabahay ng Team Butete. So ayan na, nagtulungan ng mga karpintero, nandun yung anak ni Pamaybay sa taas na panganay. Tsaka si John Dale. So yan, habang tayo nag-aabot ng yero, sila nandun sa taas nagpapako. Ilang piraso na lang ang kulang ng bubong ni tatay para kumpleto na.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Happy, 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 happy.
Yan, shout out po doon sa nag-sponsor dito kay Ate Takir, kay Ate Vilma, kay Ate Ma'am Radio. Ayan, doon sa tatlong sponsor na napakaganda. So yan, tsaka pala happy happy birthday kay Mami Radio. Ayan.
Guys, natapos ng bubungan yung bahay ni Bakul ano. So yung sinilong na namin din yung kwan ngayon. Mga plywood kasi umulan na naman. So itong dalawang yerong sumobra kasi may lalagyan pa ron sa kabila. So nag-aantay pa nung sa abuhan doon bago lagyan para kumpleto na. So ngayon natapos naman na itong bubungan tong mismong kabahayan niya. So yan, mapanood nyo lang itong full video nito is kay Idol Pamaybay TV. Pakisupport Pamaybay TV, Edison Butiti, Adelos Ama, J. Morins, Jandel, JC Vlog, Small Butiti. So sa Butuan naman ay sina Donski TV, Boy Maas, Boy Balod, Boy Tisoy. So maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa Team Butiti, lalong-lalo sa mga ganitong adhikain. Nagkakaisa tayo at sana ay patuloy pa tayong dumami na meron tayong mission sa buhay na makatulong sa ating kapwa. So God bless.